Wow! Grabe! Uy! Saan ang pupuntahan mo? Ayun, dalawa! Uy, dalawa, dalawa! Ayan, bali tatlo na! Maligayang pagkakataon na naman. Magandang buhay, it's me again, your Ka Darwin T V. At nandito naman po tayo ngayon sa dagat para maghanap ng pang-ulam. Siyempre, yung ating pinaka-the best ngayon na hahanapin ay ang octopus kasi gabi. Siyempre, ito na yung pinaka-the best kasi alam niyo man, ganitong season, maganda talaga maghanap ng seafoods. Lalo na kung octopus o tabugok kung tawagin dito sa amin. Kasama ko nga pala dito yung aking kapatid si Risty. Ayan yung ating taga-video.
Sana all.
Kaya tara, samahan nyo kami.
Ngayon ay maghanap tayo kung saan medyo malalim.
At lim.
Ito ay kasama nga namin ang aming mga alagang hindi ko nga sana ito pasasamahin kaso biglang tumakbo at nauna sa amin.
Aso.
Dito nga pala muna kami dumaan sa makipot na bakawan. Payapa dito at naghanap na rin kami ng mga alimangong pwede naming ulamin. At ayun, nakakuha na nga ang kapatid ko ng isang alimango.
Ang mango.
Mga ganitong alimango nga pala ay tinatawag dito sa amin na tusa. Kaya kung makakapunta man kayo dito sa dagat at maghahanap kayo ng ganito ay agad kayong makakakita. At hayan, nakakita nga ako dito ng isa, kaya nga lang hindi ko to kinuha kasi medyo maliit pa. Kaso nga lang ganun din pala kalalaki ang mga kinukuha ng kapatid ko. Pakiramdam niya daw kasi ay baka biglang umulan at baka hindi kami makarami ng huli.
Mga maliliit na alimango yung aming tinitira muna. Kasi pagpunta namin doon sa medyo malalim ay maaari na kami makahanap ng mga isda at ibang seafoods. So yan, may mga kasama kami ngayong aso, mga pasaway. Halos yung dadaanan namin, dinaanan na nila. Kaya yung mga isda o mga alimango na makik-, dapat madaanan is. So yan, nakakita tayo ng malaking pugita. Wow! Grabe! Yan o. Yan, nakita ko. Yan ang ating tagahuli. But, wow! Da, mo da. Yun o. Big shot. First catch. Yun. Alimango. Ito, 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 ito. Ada, ada, ada. Ano ba? Yan, yan. Ito, ito. Dali, dali.
Dito. Ito, ito, ito. Ito sa kono, tuyo na. Yan, kita tayo dito. So ayan, nakadali tayo dito. Hindi ko na nabidyohan kasi walang maghahawak ng kamera eh. Lagay na natin dito. Maliit eh. Ayan o, dapay mo daw. Ah, <laughs> ayos ah. Yan naman chin na rin yan. Okay na yan. Alimango. Oops, si Urchin. Ayan o, si Urchin yan. Yan o. Oh. Nakadali. Panangitan. Big shot. Yan o. Masarap yan, paksiw. Ayan, may gata. Ito na. Siyempre, sama na natin yan. Sama na natin yan. Oops. Holy kabalbon. Tambalo, pa mo daw. Ano? Tambalo. Huli natin yan. Sama natin yan. Laman tiyan na rin yan. Nakita tayo dito. Yan o. Uy. Saan ang pupuntahan mo? Nahuli siya. Yan. Lagay natin doon. Yan o. Ooh. Yan, huli ka balbon. Yan, natbuyo ko pa matamakan. No, ito ba, nakahuli ako. Tas, yan pa. Ayun, dalawa. Uy, dalawa, dalawa. Yan, bali tatlo na. Big shot oh. Uy, baka, baka makawala yan ha. Ha? Hmm. Oh, ikaw nang patay doon. <coughs> Hmm. Luno. Tawag sa amin luno kasi madaling maputol yung mga galamay. Ah! Uy, tatakas pa. Yung kautob. Hmm. Hmm. Kala mo ah. May ulam na kami bukas. Yan oh. Dipit ang patay na sa'yo. Mm-hmm.
<laughs> Yan, dami. Hindi pa, ita, itapat la, sa kada, kapat mo na. Yan oh. Ada. Yan. Tayo dito. Ano kaya tawag dito? Ano ba to? Ang galamay oh. Lumalangoy oh. Lumalangoy. Ano ba? Yan. Yan ang tabugok. Yan. Huli na natin yan. Yun, nakakita tayo. Yan oh. Yan. Uli ka, Alpon. Orste. Mm. Mm. So yan, may mga nakikita nga tayo naghahanap din ng ibang mga seafoods. So bali may mga kakompetensya ngayon, ngayon kami sa paghahanap. Baka dinaanan na nila ito at uh, kasi yan, bihira lang tayo muna makakuha. Baka dito na sila galing. Yung aso ko gusto nang umuwi. So yan oh, mga nakuha namin oh. Uulan pa siguro kaya nako, baka sandali lang tayo ngayon. Nararamdaman naming uulan. Yan. Uwi na nga kami kasi yan, lakas ng hangin. Uulan ngayon. Yan. Ang lakas na nga ng ulan. Yan, alimango. Teka nga tayo sa alimango. Yan. Tayo man daw. Yan, huli pa rin. Kahit maulan. Daw. Tangki. Ahas. So yan oh. Ito na yung ating mga dali.
Tina. Eh, mi nga ini.
Maangin, uno uli gad ako.
<laughs> Unori lang. Unori nga ni nakadto pagod lang liwat kami.
Ako ko nang balat na nagkaaran kay <laughs> na pasugad pala kun ako.
Ano? Naghanap pala sa tayo ng balat.
Oo.
<laughs> Nakadali dito ng isang ano yung tawag?
Ba, ayan. Nangunguna na mga kulay brown ba na ko? Kuan itong abuhon.
Abuhan. Iba naman yung hanginan. Unuli kami, napakadto pagod liwat kami. Magkasunod la kita. Mga pala naman di ho.
Uran pa no.
Unuran. Bawo ko atakay.
Saan din nalugod?
Bawo ko nahunangin la.
Humahangi, hunangin-angin. Mm.
Bawo ko hunangin na.
Pero tabok ko.
Rat.
Pagod na, no?
Oo.
Oo, sarag na ito ba?
Bawo ko atras na kita.
Maraming maraming salamat nga pala sa panonood ninyo.
Hindi kita nakadali sa'yo ano kanina.
Please like, comment, and subscribe. Maraming salamat! Ingat!
Bigla naman yung dalawang to.